Hello mga kaading! Dumating na nga ang araw na pinakihihintay ko, ang paglabas ni baby. Masishare ko na rin sa inyo yung mapanakit na pinagdaanan ko mga kaading. Uy, mapanakit! Uy, ginusto mo yan, wag naman ganon. 5 a.m. pa lang ng umaga ay nag-blood spot na ako. At nakaramdam na rin ako ng pananakit. Kaya agad-agad ay niready ko na yung sarili ko, naligo na ako. At unti-unti na nga ang pagpaparamdam niya. Pangalawang pagbubuntis ko na nga ito, kaya pinaghandaan ko na talaga tong pananakit ng tiyan ko. Kasi yung last time na pinanganak ko si Jungkiko ay ibinuhat na nga ako ng mga kapatid ko sa sobrang hindi ko na kaya talaga maglakad. Uy, tama po, binuhat na ako ng mga kapatid ko papunta dun sa lying in kung saan ako nanganak kay Jungkiko. At eto nga, naglinis-linis pa ako habang nakakaramdam ako ng pananakit. Ginalaw-galaw ko nga yung katawan ko para hindi ko rin masyadong maramdaman yung sobrang sakit ng balakang ko. Naglinis pa ako ng kwartong hinigaan ko. O diba, kahit may sumasakit na, todo linis pa rin. Nag-umpisa na nga rin akong ihanda yung mga gamit ni baby kasi anytime soon baka lumabas na siya at magtuloy-tuloy na ang sakit nito. Namili na rin ako ng mga gagamitin niya para paglabas niya dito sa mundong makasalanan. Uy! Grabe siya. May chika nga pala ako sa mga first time mom kung paano nyo malalaman pagpalabas na si baby. Ito lang yung sign ko paglalabas na si baby. Bibilangin nyo lang kung segundo na lang ang interval ng pananakit ng tiyan nyo. Dahil kung 1 seconds na lang yan at nagtuloy-tuloy na, alam nyo na, puputok na siya. Yung unang pagbubuntis ko kasi kay Jungkiko ay hindi ko alam kung ano yung sign na palabas na si baby. Wala nga akong ka-idea na kailangan pala bago ka manganak ay nakaligo ka na. 3 araw ka rin kasing hindi pwede maligo. At si inay na nga yung nagpaligo sa akin, nakatatlong buhos pa lang at ayan na palabas na. Ganun pala ang feeling nun kapag pumutok na yung panubigan mo. Ay warla, kahit nasaan ka pa ay lalabas at lalabas na talaga yung ulo ni baby. Kaya ayun, binuhat na ako ng kapatid kong lalaki papunta sa lying in. At buti na lang malapit yun dito sa amin. Kaya ngayon sa pangalawa ko, abay, pinaghandaan ko na at hindi na ako magpapabuhat ano. At ang jubis ko na hindi na ako kakayanin ng kapatid ko para na akong baboy nakakatayin. Naihanda ko na nga yung damit ni baby, higaan ni baby, mga gagamitin ko at gagamitin ni baby para sa panganganak ko. O diba, hirap na hirap ka, ginusto mo yan. Hoy, chareng! Kaya sobrang saludo ako sa mga nanay na kagaya ko. Kinakaya ang ganitong pangyayari sa buhay natin. Mailabas lang na malusog si baby. Kaya bigyan naman natin ng masigabong palakpakan ng lahat ng mga nanay. Uy, sige na, palakpakan na. Praise the Lord. Thanks God. At lumabas na rin si Baby JL. Grabe nga yung pag-iri-iri ko. Todo-todo, go, go, go. Nagpapasalamat din ako sa Lord at ligtas kaming mag-ina. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood nyo.